Hello, kaparmers. Ayan, kumusta po sa ating lahat po? Nagtatanim, ayan po, maglilinis po ako guys ngayon, mga kaparmers. Dahil dito po ay umpisa na po tayo, no? Umpisa din tayo ulit sa kabila, pagtanim, yan. Sa pagtanim dito ng gulay. Ayan po, tayo po ay maglinis muna. Atin munang linisan itong anong kalawak itong ating linisan. Yun, no? Dito mga ka-farmers. At ito po lang gamit ko. Isang itak at isang kawit at isang bambo para panano natin dito itong damo nito. Wala tayong grass cutter, sipag lang at tiyaga mga ka-farmers para tayo umunlad, para tayo may makakain sa araw-araw ng ating pamumuhay dito sa gitna ng Visayas, sa Borongan, Eastern Samar. Yan, tuloy tayo mga ka-farmers. Huwag tayo magpadala sa mga salita nila. Tuloy pa rin ang ating laban hanggang sa dulo. Ayan, watching watching ka-farmers, no? Para mayroon kayong matutunan sa mga maliliit na ngunguma o sa maliit na nagtatanim ng gulay kung paano magtrabaho. Yan ka-farmers. Yan, abang-abang na kayo guys.
Nakikita at nasimula na tayo mahirap, laban lang, oh, laban lang. Ang pagod ay hindi malalaman, sabay lang sa tadhana ng panahon. Ganyan tayo, ganyan tayo, tuloy lang ang laban. Ganyan tayo, lakas lang at katiwalaan. Tiwala lang sa may kapal, tiwala lang sa may kapal. Laban lang, laban lang, darating din ang bukas.
Ganyan tayong mahirap, kunting tiis lang, laban lang sa buhay. Kasama natin ang buong may kapal, ang hirap at pagod ating makakayanan. Habang may lupa tayong inaapakan, may langit nakikita, kay gandang pagmasdan. Mahirap man tayo, kasama natin ang may kapal. Kasama natin ang may kapal. Kasama natin ang may kapal.
Ayan, nag-umpisa na ako ka-farmers. Dito muna tayo sa tabi. Putulan natin yung maka dito. Tabi natin muna to. At gano'n natin yan. Ginagano natin ka-farmers para madali siya. Ayan, ginagano natin yan. Pakita sa kabila para malaman nyo.
Yan, ganito natin ito para maganda yung ano, paglinis. Mabilis siya. Mers, diba? Ang bilis ng trabaho pag ganyan style. Pero nakakapagod, kailangan may lakas ka. Dito na lang, iyakin na lang itong tapasan.
Guys, bubunutin natin yan para hindi na siya tutubo dyan. Yan. Pwede na matapos guys. Walang hawak ng camera. Wala na guys. Di ba ang bilis? Yan, tinanggal ko na yan dyan. At saka nandun, tinapon ko doon guys. Yan. Kita nyo yun. Tinapon ko. At dito na rin ako mag trabaho. Ito. Diba makapal yung damo. Manood lang kayo guys dyan. At salamat sa mga suporta nyo dyan. Ayan guys, ang gawin ko yan guys, hatiin ko dito. Ito, para bungkalin ko sa yung mahiwaga kong bambo. At gamitan ko sa mahiwagang bambo.
Nakikita at nasimula na tayong mahirap. Laban lang, oh, laban lang. Ang pagod ay hindi nalaman, sabay lang sa tadhana ng panahon. Ganyan tayo, ganyan tayo, tuloy lang ang laban. Ganyan tayo, lakas lang at katiwalaan. Tiwala lang sa may kapal, tiwala lang sa may kapal. Laban lang, laban lang, darating din ang bukas. Ganyan tayong mahirap, unting tiis lang, laban lang sa buhay. Kasama natin ang buong may kapal, ang hirap at pagod ating makakayanan. Habang may lupa tayong inaapakan, may langit nakikita, kay gandang pagmasdan. Mahirap man tayo, kasama natin ang may kapal.
Ayan guys. Lawak na. Nakakapagod din. Patungo dun guys. Paglinis ko dito. Meron pa dito sa kabila. At hindi ko talaga ipakita nyo guys. Sa paglinis ko. Maya ko na lang kung matapos ko na. Yan guys, maraming salamat.
Ayan ka-farmers, ayan, at aking natapos na yung, ay hindi lang natapos, meron na tayong na ano, nalinisan nito medyo malawak. Ayan guys, shout out po dyan sa mga OFW dyan. Ayan, shout out po sa inyo guys. Yan po ang aking nilinisan dito sa aming munting farm dito sa kabila. Dahil taniman natin ulit dito ng mga gulay dito guys, sari-sari na gulay. Yan po ang kalawak guys. Yan po ang hindi ko pakita kanina ay marunong malaki. Konti na lang, hanggang doon na lang sa may side na yun. Aking linisan. Ano. At yan dyan, linisan din na natin yan, baka ilang araw pa dahil malawak yan, maano yan, parang tubo. No? Putol-putol natin yan, tapos ganun, putol ay ilagay sa tabi. Ngayon tutubo yan guys pag nakaano sa lupa. Yan ang papatibay sa lupa namin dito para pagbaha ay hindi masyadong ano. Hindi ko natiniman doon kasi nahuli. Yan guys, maraming salamat po sa mga suporta nyo dyan. At sa walang sawang pagpanood sa aking channel. Yan, maraming salamat po, lalo na ating mga OFW sa loob po dyan. At shout out din sa nagtulong kay nanay noon na sa pag-opera ng kanyang updo. Yan, sa lahat po na tumutulong, hindi ko man kayo kilala. At sa doon pa sa kabilang channel, maraming salamat po sa inyo guys. Lalo mga OFW yan. Salamat po, hanggang dito lang dahil umambo na. Bye bye!